Well, meron kaming pinopropose kasi namin sa CENTEG, yung Center for People Empowerment in Governance, na
Oho, oho.
lalo na after nung SONA speech ni President Marcos Jr.
Opo.
Na magtayo ng People's Audit Committee, no?
Oho. Paano po ito?
Na
People's Audit Committee.
binubuo ng mga NGOs at mga anti-corruption watchdogs, no. Actually, ang idea ito hindi exactly original kasi meron tayong mga good practices, best practices on the local level na ganito kasi nung remember nung time ni Mayor Jesse Robredo sa Naga, no?
Oho.
Sa Naga City, ginawa niyang very transparent yung mga projects, no? Lahat ng public works projects nakaano sa website ng Naga City. Tapos pero hey, not only that, pero ginawa niyang participatory yung ano, no,
Oho.
yung pagbabantay, yung oversight, lalo na from the stakeholders and communities, no.
Oho.
So lahat ng nag-form committees, lalo na dito para bantayan yung ano, no, parang yung konsepto rito to establish a kind of People's Audit Committee
Oho.
that will be the one to help oversee, yung magiging oversight committee yun sa mga government officials at private contractors.
Oho.